Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa decimal module ng Python. Maaari mong malaman ang mga pangunahing kaalaman sa pagkalkula gamit ang module na decimal, pag-manage ng precision, pag-round, at marami pa, kasama ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang decimal module ng Python ay nagbibigay ng fixed precision decimal arithmetic upang maiwasan ang mga error na nangyayari sa floating point operations. Sa paggamit ng module na ito, mas maasahang resulta ang makakamtan sa mga kalkulasyon pangpinansyal o mga kalkulasyon na nangangailangan ng mataas na katumpakan. Sa mga sitwasyon kung saan nagiging problema ang mga error mula sa float type, epektibo ang decimal module. Kapag gumagamit ng decimal module, i-import ang decimal class at i-handle ang mga halaga bilang mga instance ng class na ito. Susunod, ipapakita namin ang pangunahing paggamit. Ang code na ito ay tumpak na nagdadagdag ng 0.1 at 0.2 gamit ang decimal class. Ang parehong kalkulasyon gamit ang float type ay nagreresulta sa mga halagang may errors, habang ang decimal ay iniiwasan ang mga error na ito. Ang decimal module ay nagpapahintulot sa iyo na madaling kontrolin ang precision, bilang ng mga decimal places, sa mga kalkulasyon. Ang getContext function ay maaaring gamitin upang kunin ang kasalukuyang context at baguhin ang mga setting nito. Sa halimbawang ito, ang precision ay itinakda sa apat na digits para sa kalkulasyon ng isa hinati ng tatlo. Gamit ang decimal, maaari mong itakda ang precision ng mga kalkulasyon ayon sa pangangailangan, pinapayagan kang ayusin ang mga resulta ng naaayon. Ang decimal module ay may iba't ibang opsyon para tukuyin ang mga pamamaraan ng pag-round. Ang mga sumusunod ay mga halimbawa ng paggamit ng iba't ibang opsyon sa pag-round tulad ng round salungguhit up at round salungguhit down.
Dito, ang quantize ay ginamit upang mag-round up at mag-round down ang mga numero sa precision na dalawang decimal places. Pinapayagan nito ang simpleng pag-round gayon din ang iba't ibang uri ng mga pamamaraan sa pag-round. Ang decimal module ay maaari ring mag-handle ng mga error at exception na nangyayari sa panahon ng operasyon. Maaaring magtakda ng sariling pamamahala para sa mga tiyak na error, tulad ng paghahati sa zero o overflow. Sa halimbawang ito, ang division by zero na exception ay nasusubaybayan kapag nangyari ang paghahati sa zero. Sa decimal na module, maaaring kontrolin at i-customize ang mga error sa ganitong paraan. Ang decimal na module ay lubhang kapaki-pakinabang sa mga financial na kalkulasyon o sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ang mataas na katumpakan upang maiwasan ang floating point errors. Sinusuportahan nito ang malawak na hanay ng mga aplikasyon, mula sa mga pangunahing kalkulasyon, pamamahala ng katumpakan, pag-ikot, at paghawak ng mga exception. Suriin ang mga pinaikling punto sa ibaba at gamitin ang decimal module batay sa iyong mga partikular na pangangailangan. Posibleng makamit ang tumpak na decimal arithmetic gamit ang decimal na klase. Maaari mong malayang isaayos ang precision at rounding na mga setting. Maaaring pamahalaan ang mga exception tulad ng paghahati sa zero. Hinahayaan ka nitong gamitin ang decimal na module upang mabawasan ang mga error sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ang tumpak na numerical na kalkulasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa